Dahil desperas nga ho pala ngayon ng Pasko, ala naman eh. Maaga nga ho pala ako nagpabili na rin pitso ng manok. Kay Sibiro kasi nga ho, magagawa ako ng chicken macaroni salad. Matapos nga ho palang gayatin ng tamang laki, nilagay ko na nga rin ho pala dyan sa kalderong maliit. Naglagay nga din ho pala ako ng kaunting tubig at saka nga ho pala ng kaunting asin. Dahil nga ho first time kong gagawa na rin, abay nanood pa nga ho pala ako sa YouTube kung paano gawin aring chicken macaroni salad. Kaya nga ho pala ako'y gagawa na rin kasi nga ho yung grocery na binigay sa akin ng company ay meron nga ho palang mayonnaise, raisin at saka nga ho pala pasta. Kaya gusto ko nga ho palang gumawa na rin kasi nga ho natikman ko rin ho sa iba ay masarap din ho ang lasa, kaya magtatry naman akong gumawa ng sarili kong recipe. Nang maluto na nga ho pala rin chicken, hinimay-himay ko na lang ho ng maliliit. Pagkatapos nga ho pala, nagsalang na ako ng kaserola na may tubig. Naglagay na nga din ho pala ako dyan ng kaunting asin. Nang nakulo na yung tubig, nilagay ko na nga ho pala yung pasta. Habang nagpapalambot nga ho pala ako na rin pasta, ihahanda ko naman nga ho pala rin gagamitin kong ingredients sa macaroni. Maglalagay na nga ho pala ako dyan ng mayonnaise, cream soda, carrots, at saka nga ho pala ring raisin. Nang maluto na nga ho pala rin pasta at natigis ko na nga ho pala rin sabaw, ay ilalagay na nga ho pala natin ari dini. Tapos, susunod ko naman hong ilagay aring hinimay kong chicken. Pagkatapos ko nga ho pala ring mailagay, imamagic-magic nga lang ho pala natin ari. At maglalagay din ho pala tayo ng Eden cheese at ito ang nagpapakumpleto sa ating chicken macaroni salad. Nang matapos ko na nga ho pala rin gawin ay isasalin ko naman ho din sa Tupperware para ho mailagay na sa ref at mamayang gabi ay pwede na natin kainin at malamig na. Fast forward nga ho pala, pagsapit nga ho pala ng gabi, ako nga ho pala nagpaluto ng pansit din sa kapatid kong panganay na lalaki. Nagisa na nga ho pala ng karne, kapag nga ho pala brown na, ilalagay muna ho natin sa gilid, tapos magigisa naman tayo ng bawang at saka nga ho pala ng sibuyas. Kapag nga ho pala rin mabango na at abot na din sa aming kahanggan, ilalagay na ho natin aring chicken balls at saka nga ho pala rin kikiam. Maglalagay din tayo ng pampalasa, ng umami, paminta at saka nga ho pala rin toyo. Ilalagay na nga ho pala natin aring sari-saring gulay. Kapag medyo luto na nga ho pala rin, hahanguin muna natin at mamaya na nga ho pala natin isasama rin sa pansit. Kapag nga ho pala nahango na natin, maglalagay naman tayo ng tubig. Dini nga ho pala sa ating maliit na tulyasi. Maglalagay naman tayo ng pampalasa, ng toyo, umami at saka nga ho pala paminta. Tuwing disperas nga ho pala ng Pasko, nagpapaluto nga ho pala ako ng garni sa aking kapatid. At nagpuntahan na rin nga ho pala din yung mga kapatid ko at mga pamangkin. Naiinip na nga ho palang maghintay ang mga are nang maluto ho aring pansit. Nung kumulo na nga ho pala rin sabaw, nilagay na nga ho pala rin bihon. Minagic-magic lang ho are. Nang maiga na nga ho pala rin sabaw, nilagay na nga ho pala rin mga gulay. At eto na, sa wakas, naluto na ho aring pansit.
Sabi ko nga ho pala din sa mga kapatid ko, magdala na nga ho pala ng lalagyan at wala nga ho pala mga pinggan din sa bahay at nang kanda uubos na. Nilabas ko na nga rin ho pala yung ginawa kong chicken macaroni at saka nga ho pala yung pinagawa kong graham sa aking hipag. Wala nga ho pala sila dito kasi nga ho yung bahay nila ay nasa Puting Buhangin. Kung nandini lang ho yung bahay nila ay isa rin hong nakikigulo din ay sa pagkain din sa bahay. Bago nga ho pala matapos aring aking vlog, ako nga ho pala bumabati sa inyo ng Merry Christmas at nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa aking pagbablog. Hanggang sa muli, bye!